Hi plant people! Good afternoon! So ayan po, mainit po dito sa amin ngayon. Ayan. Sobrang init. Pero kanina guys, ano siya, makulimlim. Yan, kakalabas lang ulit ng init. Kapag lumabas yung init, sobrang sakit. Kaya kanina, meron tong net. Yan, nakaidlip ako kanina. So ano na kasi ngayon guys, 2 PM na. Nilihis ko yung net dito sa taas. Ayan. Kaya nainitan ulit sila dito. Kasi kanina ay sobrang makulimlim. So ngayon, biglang lumabas yung init. Kaya sobrang init. And yung dito, napansin ko, ayan, makalat tayo guys kasi nagtanggal ako ng mga dry leaves. So di pa ako nakakapagwalis. So yung dito banda, nagkaroon siya ng vacant kasi di ba last time, yung dun sa dulo, tinanggal ko. Kasi kapag umaga, hindi sila dyan masyadong mainitan. Akala ko kapag tanghali, hindi rin sila masyadong mainitan dyan. So parang akala ko shaded lang sila. Pero hindi pala guys, nainitan pala sila dyan ng tanghali. At yung dito ay nagiging shaded siya kasi natatakpan ng mga pots natin dito sa kaliwa. Ayan, kaya naman ginawa ko, tinanggal ko yung mga pots natin na mga dugong, yung mga white pots, yung mga carunculated natin kasi hindi pala sila nainitan dito ng tanghali. So kailangan nila guys ng strong sunlight para mapalabas natin yung mga kulubot nila. Yan, ma-maintain natin yung mga carunculated leaves nila. Kaya naman nilipat ko na naman sila doon banda. So ayan, meron tayo ditong vacant kasi marami tayong inakyat na pots doon sa gilid. Ayan, kung mapapansin nyo guys, ayun no, yung mga pots natin na green. Tapos, yung mga black pots natin, nilagay ko dito sa taas. Ayan, kaya naman nagkaroon tayo ng vacant dito. Kasi guys, kailangan ko ng space kasi meron akong ilalagay soon. So, wala talaga akong space na. Kaya naman, naghahanap ako ng way kung paano ba ako magkakaroon ng space. So, ginawa ko kasi meron akong mga, ayun, yung mga net na ginawa ko dati. Yung mga pinaglagyan ko ng orchids ko. So, yun yung nilagyan ko ng mga green pots natin. So, nakaraan ang ginawa ko, ang una ko nilagay dyan ay yung ating mga black pots. Yan, ito. Tapos naisipan ko, ang pangit kasi malalaki sila eh. So, ginawa ko, yung black pots na lang nilagay ko dito. Tapos, yung green pots yung nilagay ko doon. And sadly guys, meron pala tayong namaalam na succulents. Yun yung side chick ko. Ayan, napakalaki na nun guys. Ang tagal na nun sa akin. Tapos, namaalam. So, eto, pinalitan ko siya ni Brinks Blue. Ayan, ito yung ating Brinks Blue na nakatanim dito.
Yan, so nilipat ko na siya dyan. So tingnan nyo guys yung ating Brinks Blue na nagsimula sa maliit. Yan, eto, malaki na talaga siya nung nabili natin. Yan, medyo malaki na siya. So, ayan na siya guys. Yan, kasing laki na rin niya yung ating Brinks Blue na nagsimula lang tayo sa maliit. So, nilipat ko na siya guys sa big pot. Yan yung ano, pot ng ating saichi. So, namatay siya guys. Hindi ko alam kung bakit. Nung nilipat ko siya dyan ay okay naman siya. Siguro na bago siya sa location niya. Kasi, nung nilagay ko siya dyan, bigla na lang siyang na stem rot. Kasi yung katawan niya ay lumambot, pero yung leaves niya ay okay naman siya. Ang tataba ng leaves niya, pero yung stem niya ay lumambot na pala. Ayan. So, nakakasad kasi malaki na yun guys, na napalaki ko na talaga yun sa akin at ang tagal na nun sa akin. Nagsimula lang din ako nun sa medyo maliit hanggang sa napalaki ko. So, namaalam siya. So, nakakalungkot. And ngayon pala guys ay magbibigay ko sa inyo ng update doon sa ating mga sedum Borrito at donkeys tail dito sa ating garden kung kumusta ba sila after natin silang ilagay sa medyo shaded na area. Ayan. So guys, ito po sila. So ayan guys, ito yung ating donkeys tail na bagong maipropagate nakaraan. So ayan siya guys. So buhay na siya. Ayan. So medyo nagiging ano sila oh, kulubot kasi hindi ko sila masyado guys dinidiligan kasi nga takot ako na mas stem rot sila. So ayan, okay naman sila. Ito ganun pa rin yung, ay nagbabago yung color nito guys. Ganun pa rin dun sa ano, pinakapuno niya, pero dito tumataba na din siya oh. Ayan. Tapos yung ating sedum Borrito, ayan siya guys. So yan, dinidiligan ko yan sila guys, tama-tama lang kasi ayoko silang ma-overwater. So kasi nga 'di ba from cutting sila. So ayan. Okay na okay sila dito sa pot na ginawa natin. So gusto ko yan dyan guys mapalago. Yan, tapos magti-trail siya. Kaya naman ito yung ano, yung dating ano nito guys, hindi ko na tinanggal kasi mabigat to guys kapag nag-trail na to at lumago na, mabigat to. Ayan. So mainit pero umaambon ngayon guys. Ayan. Umaambon pero mainit. Nagsasabay yung init tsaka ambon. So, ayan. Dehydrated pa yung ating sedum Borrito at saka yung ating donkeys tail kasi hindi ko nga sila masyadong dinidiligan. Pero okay lang yan guys. Pag ano, pag alam kong talagang ano na sila, marami na silang roots, bibigyan ko na sila guys ng maraming water. Ayan. So, nandyan din yung ating mga lipropa na pinaglalaglag. So, nabubuhay din sila guys. So, hinahayaan ko lang sila dyan guys. Ayan, yung nandito na mga lipropa natin, nandito sa mga gilid ko nilagay, hindi sa gitna.
Ayan, nagkakaroon na rin ng babies. Ayan, oh. Natatakpan. Ayun din guys, oh. Ayan, so kunti lang yung nilagay ko dito ng lipropa kasi nilagay ko yun dun guys sa ano, yung dati natin na ano, pots ng ating donkeys tail tsaka sedum Borrito. So doon ko nilagay halos lahat ng leaves nila. So yung dito, nilagay ko dyan yung mga tinanggal ko lang sa puno. Ayan. So yung iba natin na donkeys tail guys ay nandito sa gilid. Ayan, ito guys yung ating sedum Borrito. Ito yung place nila dati guys. So ginawa ko diba yung mga nasa white pot natin na nakahang ay ginawa ko, nilagay ko doon sa harapan kasama yung ating mga hanging planter. So mamaya guys ipapakita ko din yun sa inyo. So ito guys, so tumataba na siya oh. Yan kasi naglagay tayo dyan ng chicken manure. Ayan oh. So nilipat ko siya dito. Dati siyang nandun sa gilid. Yan, dyan banda sa pinakagilid na yan. Kaso lang, napapansin ko, yung bagsak ng tubig pala guys, nahuhukay yung dito banda. Ayan, kaya naman nilipat ko na lang siya dito. Umaambon talaga guys, pero sobrang init. Ayan, so dito naman banda, ito yung pinakamahaba natin guys. Oh. Ito yung nabili ko kay Ma'am Herlet. So, nagka-problema siya before. Yan o, nagkaroon siya ng ganyan sa stem. Tapos, yung dito niya, nagkaroon ng maraming baby kasi yung pinaka dulo niya guys, na ano yan eh, nawala yung ano niya, rosette niya. So, nawala yung pinaka ganito niya. Yan yung ganyan niya. So, nagkaroon siya ng mga baby. So, ayan na siya ngayon guys. Ang taba-taba talaga nito. Ang bigat niya. Ayan, sobrang bigat. At napakahaba niya guys. So, baka kapag sobrang kumapal pa to guys, ay hindi na kayanin itong ating pot. And plastic lang kasi itong ating nakahook. Ayan, so ano lang to guys eh, yung pot natin, yung medyo hard naman siya pero malambot-lambot talaga siya guys. Oh. Ayan, so ito yung mga babies niya guys. Oh. Ayan, lumalaki na rin. Mataba na, diba? Ayan, ang tataba nila. So yan guys, ito mga to, propagation ko na lang yan. Tinusok ko lang yan dyan, oh. Pati ito. Ayan, tapos may isa pa akong propagation na nandito. Ayan, oh. So, maliliit pa to before. Pero lagi ko siya guys dinidilig-dilig. Ayan siya. Lumalaki na rin. Nahayaan ko lang yan dyan guys. Lagi siyang tutuyuan. Dinidilig-dilig. In-spray-spray ko lang siya kapag nagdidilig ako guys. Ni-spray-spray ko lang siya. So, dito naman banda guys. Ayan, nandito tayo sa ating mga Purple Delight. Kasi nandito banda yung ating... Tsara, nandun guys sa dulo.
Charan! Nandito guys sa dulo yung ating sedum Borrito tsaka donkeys tail. So, iniisip ko guys, natanggalin ko na lang yung isang pot doon kasi masyado na silang siksikan dito. Yan. Nagsisiksikan sila dito kasi sobrang puno na talaga guys. Ayan o. So, ito yung ating ano, kulang to sa dilig kasi hindi ako sa kanila makapagdilig-dilig. So, gusto kong tanggalin ito oh, kasi na bubunggo yung ano guys oh. Ayan oh. Ayan, nagaganyan siya. So, baka mamaya masira yung ito. Ito yung mga pinagkata natin guys. May mga babies na. Ayan oh. Ito yung mga pinagkuhanan natin ng cuttings. Ayan oh. So, kailangan ito guys ng dilig kasi tuyong-tuyo sila. Ayan, ito yung ating donkeys tail. Ayan, nagkaroon na rin ng babies. Ayan yung mga pinagkatan ko. Ang daming babies. Ayan. So, yung iba wala pa. Wala pa silang babies. So, ito meron na siya. Isa lang. Ayan. So, yung iba, dito meron na rin. So, ayan guys. Antayin ko tong kumapal. Ayan, ito oh. Meron siya mga bagong tubo dyan at ang tataba. Ayan kasi, ano to guys, nilagyan ko rin siya ng chicken manure. Ayan, ito yung isa natin na donkeys tail. Tapos, meron tayong donkeys tail na yung malalaki. Ayan siya guys. Akala ko to mamamatay na dati kasi nag-agaw buhay na yan guys. So, nilagay ko dyan. Nung nilagay ko siya dito guys, gumanda siya. Ayan o, tingnan nyo. Yan o, gumanda siya, diba? Ayan, so ito yung mga pinagkuhanan natin ng cutting. So, sadly, parang merong mamamaalam. Ayan, hayaan na natin yung ganyan. Ayan o, parang mamamaalam to guys. Putulin ko na lang siya. Yan, hanggang dito. Hanggang dyan o. Ito may baby eh. Ayan, ito oh, meron na rin itong baby. So, ayan guys, yung ating mga donkeys tail na pinagkuhanan. Ito, nakalbo to. So, ito nga, gusto ko nga itong kunin sana. Kaso lang, nanghinayang ako. Kaya hindi ko na lang siya kinuha. So, ayan guys, kailangan lang nila ng dilig. So, nagsisiksikan sila dito. Kaya naman, hindi sila masyadong maano ng hangin dito. Yan, nagsisiksikan sila. Kapag nagalaw sila, ganyan-ganyan lang. So, gusto ko tong ano, parang gusto ko sila bigyan ng space kasi nagtitrail nga to. Parang kapag nagagalaw siya, yung leaves nito ay pag nagalaw, syempre malalagas. Ayan. So, ito yung ating ibang ano, nagtitrail. So, ito din, nag-agaw buhay na to. Pero ngayon guys, tumaba na rin siya. Ayan guys, so that's all for today's video guys. Nagbigay lang ako sa inyo ng update dito sa ating donkeys tail at saka burrito na pinagkuhanan natin ng cuttings at saka yung propagation natin. So, nandun sa dulo na yun guys, yung ating isang burrito. Ayan. Yun.
Diba ang haba niya? So, kapag nakabili ako ng pot na matangkad, yan, iriripat ko siya dun guys para mas dumami pa siya. Yan, lumalago kasi guys yung ganyan niya, yung puno, yung ganyan, no. Yan, nahirapan ako dito guys kasi diba naglagay tayo ng extension ng plastic. So, medyo lumulundo siya ngayon. Tapos, ano, talagang nakakaano sa ulo kapag <laughs> nagpupunta tayo dito. Yan, no. Ayan, no, nag-aano siya sa ulo ko. So, yan lang guys. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And see you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye-bye.